Nagpoprotesta ang mga fans at supporters ng pambansang bae na si Alden Richards dahil sa idinadawit ang kanilang idol sa isyu ng yaman ng mga Discaya. Kinuha kasi noon si Alden sa Christmas party ng kumpanya nila, kung saan nag-perform at kumanta siya para pasayahin ang mga bisita. At that time, hindi pa naman pumapasok sa politika si Sarah Discaya. Sa larangan ng construction business siya nakilala at dito yumaman. Kaya unfair na idawit at pagbintangan si Alden gayong hindi naman niya personal na kakilala ang mga Discaya. Hindi siya aware na ganoon sila kayaman. Samantala, marami ang nagtataka sa naging pahayag ni Ara Mina na hindi niya iiwan si Sarah Discaya sa gitna ng controversy na hinaharap nito. Nasaan na raw ngayon ang aktres sa mga nangyayari sa mag-asawa? Kaibigan niya si Sarah at nakasama nang tumakbo siyang konsehal sa Pasig noong midterm elections. Sad to say, pareho silang natalo kahit milyon-milyon ang ginastos nila sa kanilang kandidatura. Ano ang sa inyo sa balitang ito?